Four straight line. Hi.
<laughs> Hello?
Oh, Lara, gawin mo to.
Alam ko yan.
Four straight lines daw.
Ito, ganito to ah. First, 1, 2, 3, ay, 1, 2, 3, 4, and 4 lang?
Pero dapat lahat nakakonect. Four lang. Four lang dapat, oo. Tapos, pero dapat maano mo.
Talaga? Alam ko may extra dot eh.
Hindi. Don't think within the box.
Ano ba? That's why there's an extra dot.
Ah, talaga?
Or, you can make an imaginary dot or lalagpas yan
Imaginary dot.
Si Jeno ang lang nakakuha sa amin yun eh.
eh. Sabi mo, pag ganun nata eh. Ewan ko, pag ganun. Basta, lagyan mo ng dot. <laughs>
Oh, gagawin mo yan.
Ito yung gagawin mo?
Yan, madami. Hindi lang yan. May mga kung ano-ano pa. Yan yung mga dito yan, ah.
Ano kayo, grade school?
Yun nga eh. Para kami may, ayan, oh, personal log. Yan ang tawag.